Hello mga kabatingting! Welcome back into my vlog! And today's video ay wala tayong gagawin kaya naman silipin natin ang mga ginagawa ng ibang vlogger na S C sa ano sa farm. Ito naman si Rhea ay nagre-ready sa kaniyang dumplings. Ayan.
Abangan natin mamaya mga kabatingting ang kanyang nilutong dumplings at habang ito naman si
Gimo ay nagre-ready para sa pag-aaral niya.
May exam kasi sila bukas, midterm exam na nila.
Sa amin, thirty percent ang midterm at saka seventy percent ang final exam. Overall, one hundred percent. Maganda na rin na dito siya nag-aaral kasi ang likod nito ay palayan mga kabatingting.
Pero
mas maganda pa rin kapag meron siyang ano, study table. Ayan yung palayan mga kabatingting. Nakaka-fresh.
Dito nga rin sa kabila ay ang may trangkaso
na hindi mapakali kapag walang ginagawa. Tama po, nagkatrangkaso po si Madam.
Buhat
ng mainit ng panahon tapos lumusob agad siya doon sa tubig. Habang dito naman sa kabila ay si Gwen Komang ang kanyang daily kantahan. Rawr! At si Maring Mar naman na nagla-live. Pumunta nga ako sa taas at nakita ko to si Donna. Ini-install niya yung dalawang wifi extender kasi mahina ang wifi dito sa farm. Mas mabuti na lang na ganito para malakas yung signal namin. Nung pumunta nga ako sa ilog, nakita ko na to si Ivy Amore. Simple Amore pala. I-follow niyo na po, Simple Amore Vlog. Dito nga pala siya nagsiset para sa kanyang vlog. Nung bumalik nga ako sa taas, alot na ni Rhea Filingera ang kanyang dumplings habang ito naman si Maring Mar nakipagrambulan pa ng karning baboy. Abangan nyo na lang kung baka siya nakipagrambulan sa karning baboy. Hindi na nga rin nagtagal ay naluto na rin itong ginawa ni Ivy Amore. At fast forward nga ay naluto na rin yung dumpling ni Rhea at pinataste test na niya kay Gimo at sa iba pang social climber. Hindi namin nakala na maanghang pala yung niluto ni Rhea na dumpling. Sa anghang nga nito, halos mailuwa na ni Inday Katok yung, yung dumpling na kinain niya. Nagtanong nga si Maring Mar Vlog kung anong national food ang dumpling. Syempre, number one namin answer isang China. Pero hindi pala. Sinagot naman namin Singapore, Taiwan, Thailand, lahat na. Pero ang tamang sagot pala ay Hong Kong. Ito pala ang kanilang national food. Kung sa atin is adobo. Abangan nyo na lang sa vlog ni Rhea Filingera ang buong kaganapan. Sa paglibot-libot ko nga dito sa farm, nauhaw ako. Hinanap ko yung tindera sa tindahan kasi bibili sana ako ng tubig. Eh, andito pala sa kantin, nagluluto ng kanyang merienda. Niluluto pala niya itong maroya. Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog nito, pero ito ay maroya sa amin. Saging na overripe tapos inicoat ng butter at pinirito. Ito yung isa sa mga favorite na merienda namin dito sa Mindanao. Naaalala ko pa nga kung sino yung nagbebenta dun sa amin. Pero ngayon wala na masyado nagbebenta kasi ang mahal ng saging, ang mahal ng mantika, ang mahal ng sugar, ang mahal ng flour. Halos ito talaga yung merienda noon sa amin. Noon, limang piso lang to. Ngayon, sampung piso na. Kaya mas mabuti na rin yung marunong kang magluto para ikaw na lang ang magluto. At mas marami ka pang makain kaysa Bibili ka na lang.
At
Luto na pala yung maroya, ito na po yun. At dahil nga wala akong ginagawa, punta na lang ako sa A-house.
pumunta dito
Ito pala natutulog si Argel T V.
kaya
Kaya pala ang ganda ng skin ni Argel T V.
V
Ganito pala yung tinutulugan niya malapit sa palayan. At ito na ang A-house po.
So
Sa lahat po na hindi pa nakapunta dito sa Hinaguan Nature Park, ito po yung A-house. Papasok ka at yan yung makikita mo, ang palayan at siya ang kabukiran. Thank you so much mga kabatingting!